Ayan guys, nagpapagawa tayo. Nagpapagawa si Jessa ng kulungan ng manok. Ayan. Jong, wag mo yan. Yan, nagpapagawa si Jessa ng kulungan ng manok kasi para makarami ng manok. Ayan guys. Tingnan nyo naman guys ang aking... Oh. Tingnan nyo naman yung aking maraming manok dito. Ayan. Andiyan ka na naman. Anong ginawa mo? Tinali-tali mo na naman ang iyong katawan dyan. See, tingnan nyo naman yung alaga kong manok. Madaming anak. 11 po yan ang nilimliman niya. Sige, dyan ka. Matuto ka doon ka sa nanay mo. Eto, hindi sa akin to. Go, shoo. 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 Huwag siplagin kayo na ako. Shoo. Hayaan mo, ganito ang... Huwag siplagin ka niya. Hayaan mo. Ano, may sumama na isa sa akin. 11 yan eh.
Sige natin kung aabot.
2, 4, 2, 4, 5, 6, 7. Ala, kulang. May dalawang nahalo.
So,
2, 4, 6, 8, 10, 11.
ay, tatlo pala. Uno, no.
2, 4, 6, 8, 10, 11. Tama, 11. Yan mo.
Meron din dito tatlo, uno.
Kaya sana abot.
Ah?
Yun, wala ko mo sana abot.
Abot? Yan, ayan yung alaga. Huwag ka, huwag ka. Ayan yung alaga kong manok.
Tama, ano yung sinabawan?
Prito ko at sinabawan. Ito, nagpapagawa
Inunat mo mabuti.
Tingin ko lang, meron pa yung kawayan.
si Jessa ng manok, ay ng kulungan. Makikikulong na lang ako ng manok ko muna pansamantala. Kasi yung mga manok dito. Asan ang pintuan?
Ito ang pinto natin.
Dito ah, oo, dito.
Hindi ah. Diyan kasi.
Oh, dyan sa harap.
Ang nakikita.
Bitin.
Ha?
Bitin?
Konti.
Hmm? Mali pala.
Ay, ayan na oh, idugtong mo yan oh. Ikat mo na lang yan dyan.
Sakto lang dito.
Oo.
Oo.
Kundi mag-cut ka na lang doon.
Hindi nga papangit, eh diretso yan. Walang cut dyan.
Hindi, dito nga. Mag-cut ka kako.
Eh di pag nagkatak, magiging tatlo na yan. Okay lang? Hindi ah, dito ah.
Sakto lang daw.
Ha?
Tapos ito. Dito ah.
Pag ganito, dito.
Sagad niya, oh. Abot na abot.
Dito ako magkakat.
Hindi ah.
O doon.
Doon na lang oh. Doon na lang ay.
Kasi straight yan eh. Walang putol yan. Walang...
Kaya nga, doon na lang oh. Doon, doon. Ayun oh. Putulan mo doon.
O doon na lang.
Oo.
Saan gagawa ng pinto?
Dito.
Dito. Eh di.
Dito putulin yan.
O di tama.
Saan ba ako gagawa ng pinto?
Pa, di dyan oh. Diyan ah.
Hindi dyan ang pinto. Kasi hindi makikita dito.
O di dito.
Dito dapat. Para makikita.
Kaya nga maglagay ka pa ng ano dito, ng ganyan. Tapos yung kaputol doon, dito mo na lang ilagay. Di ba? O dyan. Yan.
Hindi, dusog mo nga dyan natin. Dito ang pinto dito.
Tingnan nyo guys. Ayan. Sarap ng tulog nung si Yasi. Di ba? Naglagay kasi ako dyan ng, yan, naglagay ako ng, oy. Tingnan mo pa naman tinanggal yung alam mo.
Ito.
Sabihin. Yan. Tingnan mo. Ang mata niyan. Tingnan mo.
Ito.
Yan.
Ito.
Ito pa. Dami naman.
7 pa na? Ganyan?
Oo, anim pang ganyan. Meron doon eh. Sandali, kunin ko sa likod.
Yung ganito kahit maliliit doon sa may ilagay ng ganyan lang. Oh. Yung i-brace lang dito.
Oo. Diba? Napakahangin dito guys. Ang sarap. Tingnan mo. Kung gaano ka hangin. Oh my gosh. Ang hangin, no? Ang sarap ng tulog, no? Batang maliit. Diba? Naglagay kasi ako ng ano dyan. Naglagay ako ng duyan. Ayan. Ayan. Naglagay ako ng duyan, guys, para masarap ang tulog ni Yasi. Diba? Sarap dito matulog sa mga puno-puno. Ayan.
1990, nasa Bulacan na ako. Naalala mo yung pumutok yung puro na amo sa inyo, yung pumutok yung ano dito sa Pampanga? Yung bulkan. Bulkan ba yung ano, yung puro as? Kahapon lamang. <laughs> Sabi niya sa ano ba yung puro abo? Puro abo ba yung sa Pinatubo ba yan? O yung pumutok yung Pinatubo dito sa Pampanga? Nasa Bulacan ako noon. Diyos ko, ang hirap-hirap magsampay. Pagkasampay mo pa lang, ang damit, puro muti-muti na sa ano.
Diba?
Yung puti-puti na sa tawag dito, sa kapag, o ano ba yun? Yung lahat.
Ayan. Ang galing ng ano, no, nung manok kong Texas kasi yan.
Lahat. Lahat. Pinatubo. Yun nga, sumabog.
Yan. Texas yan, guys.
1990.
Diba?
Iwan pa.
Yan. Kumakain sila ng, yan, pinakain ko ng Bio One. Alam nyo, itong manok kong to, magaling siya magnanay kasi 11 lahat yung manok, yung itlog niya. Ayan, napisaan niya lahat. Diba? Ang galing. Tapos yung apat na anak niyang malalaki noon na apat, napisaan niya rin yung apat. Itinali ko nga guys kasi syempre gagala na naman yan, mawawala na naman yung mga manok kong yan. Kaya mas maganda, ayan. Yan. Mas maganda yan. Tinali ko yung nanay niya para, yan, para hindi aalis. Yan, manok ko pa yan, yan. Yan, manok ko yan. Saan mo nakuha yan?
Doon yung unang pinutol ni Pepeng na kinuha mo doon.
Ah, okay.
Kulang pa yan?
Yan.
May kulang pa.
Masarap dito tumambay sa mga puno-puno.
Pangwan lang to.
Lalo na dyan, oh.
Sa net.
Malilim.
Ang net lang yan.
Okay.
Eh, ano.
Tingnan mo.
Hindi, alisin mo na yun, oh.
May sa mahaba.
Yung mga yan, oh, yung mga poste doon, oh.
Oh, doon. Ayun, oh.
Kasi hindi rin naman nila magagamit ngayon, eh.
Ay!
Ayun, oh. Kung pwede pa.
Ang sarap ng tulog ni Yasi.
Hindi pa mga
Tingnan mo, kanina pa yan, guys. Anong oras ka umalis sa Jessa?
alas 10, alas 11.
Oh, alas 11. Kaninang alas 11 pa yan na natutulog si Yasi. Hanggang ngayon tulog pa. Diba? Kalimitan pagka pinapatulog lang sa duyan yan, siguro mga isang oras lang. O anong oras na? Alas 11. O, nakatulog na. Sarap kasi dito ng hangin. Dinuduyan ko lang siya yan, guys. Diba? Sarap ng tulog ng batang maliit. Tapos may konting hangin-hangin pa. O, diba? Medyo mainit na rin. Dapat dito may ano. Ayan. Ayun, yung mga manok kong apat. Ito yung mga manok ko. Ayan. Ay, yung isa pa. Nawawala yung isa. Apat yan. Yan ang kakatayin ko. <laughs> Kakatayin ko yan pagdating nila Sis Rowena at Ate Marisa. Ayun, may malaking guyabano pala. Isa, dalawa. May apat na naman na guyabano. Masipag mamunga ito guys, yung guyabanong yan. Yan. Ito naman yung pinag-iimbakan ng tubig. Yung pagka pinapaliguan ko yung baboy ko, andyan yung baboy ko. Masarap ang tulog, katatapos lang kumain kasi.
Kulang? Ilan ang kulang?
Ito, meron pa pabalagbag yan.
Oo nga, no. Ayan, oh.
Apat pang pabalagbag. Lagay ng lona.
Oo nga. Ayan. Tingnan niyo naman kung gaano kainit ang panahon ngayon, guys. 'Di ba? Ang sarap maligo ngayon sa ilog, sa dagat. 'Di ba? Yan. Pag-ahon mo, mangingitim ka kaagad. <laughs> Yan. 'Di ba? Sarap, oh. May konting hangin-hangin pa. Dapat dito ang magandang sabitan ng duyan. Alam nyo ba itong gulay na ito? Kung tawagin sa amin is alukon. Yan. Yan yung sinasabi naming alukon. Yan. Masarap yan, guys. Pero kakaunti ang bunga.
Wala po alam. Marami kayo kukuha dito.
Ayan. Thank you, thank you for watching. Please follow and share. And thank you, guys.